Mapagpalang araw, mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muli nagbabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibago tayong adventure na naman. Panibago pagsabak naman sa laot. Kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag mo lang kalimutan na mag-subscribe. Paki notification bell button para lang kayong updated sa vlog aking upload sa YouTube. Eh mga kapaders, medyo mahina dito sa amin. Ewan ko lang kung di malakas sa labasan, mga kapaders. Pero testing tayo. Tuloy natin paglaot. Siya nga pala, mga kapaders, bali apat kayo magkakasama. Tatlong buso kami, isang ibabaw. Abang sa aming pagdive, God bless, ingat palagi dyan. Panibagong sisid na naman tayo na ito, dalagang bukid agad nagpakita sa atin. Kaya lang medyo mailap. Huli ka dyan. Ayos na ito, panimula, mga kapaders. Unang pa natin kaagad. First class na isda, dalagang bukid. Hanapin ko pa ang kasamahan na ito, baka meron pa dyan sa unahan. Hanap tayo uli. Naroon, manitis. Aroy, naglangoy pa talaga. May talaga na ngayon, palibasa maliwanag ang buwan. Tumalikod ka pa sa akin. Ayos, timbungan uli, mga kapaders. Pwede naman itong pambigas bukas na umaga. Sana madagdagan pa ito. Naroon, si Kadebes Rico, nakapa ang dalawang nukos. Ayos itong pangkalamares bukas, mga kapaders. Masarap yan. Malaki pa naman ang parehas yung nukos na yan, oh. Naswertehan niya. Dito nga pala sa amin, mayroong bagong buyer. Mabiling isda namin. Ewan ko lang kung mahal ang presyo. Ang sabi, mahal daw. Na ito nga pala yung aming angkla nakasabit sa bato. Tatanggalin ko, mga kapaders, para makasunod yung bangka. Naroon pa nasa butas, kanuping, nakasuot. Kaya lang madulok, mga kapaders. Huli ka dyan. Mayroon daw kayang masama kaya ang panahon, may low pressure tayo, kaya iba ang kibo ng dagat ngayon sa ilalim. Madulok, kaya pati isda sa butas malikot din. Kaya pasigurado ng pagpain ng isda para di makatakas. Hanap tayo uli, na ito pa, surahan, nakasuot, nakatagilid. Huli ka dyan. Malapit na ngayon dulo ng pana sa ulo, di pa nasintido ang tama. Mamaya pagkatanggal ng surahan sa stainless, sisipatin ko yung pana ko, parang tiko ang dulo. Tutok na sa gitikan ay sala ang tinamaan. Hanap tayo uli. Naroon, isda na naman. Ito nga pala, mga kapaders, tawagin ko na sa mga tunay na pangalan ng mga isda para kilala ninyo. Tawag sa amin tordilyo. Huli ka dyan. Malaki na naman ito, siguradong mataba ito. Dito sa amin sa isla, ang ganitong rodilyo, mabinta. Sarap kayang sabawan.
Naroon pa sa butas, may nakasuot, nakatalikod sa atin. Anong isdain kaya ito? Uy, maya-maya, malaki na rin ito. Huli ka dyan. Kwartang linaw na ito bukas, lapu-lapu na naman. Madalang dito ang maya-maya sa bahura, pero malalapad naman. Dito noon sa amin, ang kilo ng maya-maya, ito kalaki, 200. Ngayon, nagbaba ang presyo. Nagbaba daw ang isda sa Malabon, sabi ng buyer, ewan ko lang kung totoo. Hanap tayo ng isdang mapana. Na ito, kauser na naman, malaki ito. Huli ka dyan, pandagdag. Kasamahin ng maya-maya sa presyo. 150 ang kilo, kasama ng sibungin. Dito kaya sa amin, dito sa kauser nito, dalawa ang pangalan na tawag. Isang liglig, isang kauser. Tawagin ko na lang itong liglig, mga kapaders, para kilala ninyo yung isdang ito. Sa lahat nga pala mga isdang papanain ko, sasabihin ko mga pangalan na tunay tawag dito sa amin. Na ito, angerdit. Gitik, naudog. Dito sa amin, bitilya ito, ang kilo 130. Ayos man ang presyo, kaunting diferensya lang ang presyo sa lapu-lapu. 20 lang nilamang ng lapu-lapu sa presyo sa bitilya. Hanap pa tayo ng isda. Na ito, taligbago, malapad. Huli ka dyan. Uy, naroon pa yung kasamahan. Ay talaga madunlok, mga kapaders. Na parang naduyan. Siguruhin ko ito para tamaan. Ayos na itong pandagdag. Dito nga pala sa amin talaga, tawag dito, taligbago. Mga nakalabas ngayon ng isda sa bahura, palibasa maliwanag kaya ang buwan. Konting tiyaga-tiyaga na lang tayo, kahit maliwanag ang buwan, nakakaisda pa rin baga tayo. Na ito, kanuping. Gitik man. Buti pa ang kanuping, manakasuot lang sa butas, madaling panain. Hindi tulad ng mga taligbago, nakalabas sa butas, nagraralangoy. Hanap tayo uling isda, pakita kayo. Naroon, naglalangoy, taligbago, lumayas yung isa. Ito na sa kabila, na butas. Huli ka dyan. Sayang yung kaasawa, nakatakas. Malayo pa lang ako naglabas kagad sa butas. Nahan na kaya yun? Sana masumpungan ko, mga kapaders. Ay, naroon, huminto din. Antayin mo ako, pahuli ka sa akin. Makalapit lang ako sa iyo, sureball ka sa akin, papanain kita kaagad. Bumalagbag ka laang. Balagbag! Sabi ko na sa iyo, bumalagbag ka laang, papanain kita kaagad. Salamat Lord na marami na naman, kahit bubuwanin, may isda pa rin sa bahura. Makarami sana kami isda ngayong gabi at baka bukas hindi kami makalaot. Mayroon daw kayang low pressure. Hanap tayo ulit ng isdang mapana. Doon sa butas, mayroon. Anong isdain kaya ito? Sungkitin ko muna palabas. Labas. Ay, taligbago. Malapad ito. Nahan daw kaya kasamahan na ito? Siguro ito, balo na naman. Walang kasamahan. Ating hanapin lang sa mga paikot. Wala talagang kasamahan. Hanap pa tayo ng isdang mapana. Dito sa butas, meron ako napansin kanina sumuot. Nahan daw kaya sumuot yung isda na yon? Wala yata dito, naglampas yata sa kabilang butas.
Oh, ay, nandito, isurahan. Kaya lang parang pit sa butas, sungkitin ko. Yun, umatras, wala na lugod. Dito sa kabilang butas. Nahan na kaya yun? Oh, wala na. Uy, nandito na, surahan, malayas na. Yun. Mabalik pa sa butas. Di naman ang kanyang udugan. Salamat na naman, Lord. Magandang biyaya ito, surahan. Kung sa English ang tawag, unicorn fish. Maganda rin ang presyo ng surahan sa amin, hindi nababa ang presyo, 150 pa rin. Susubukan namin yung bagong buyer ngayon bibili isda namin, baka mahal ang presyo. Baka mapaganda ang presyo ng isda namin. Hanap na naman tayong isda para madagdagan pa. Yun, kupa pa mga kapaders, good size. Sungkitin ko muna. Yun, naglugtik. Maamo mga kapaders, dadakutin ko na rin ito. Huli ka. Aroy, may bibi. May piga mga kapaders. Malaki na sana itong kuwapa, kaya lang ating alpasan ito. Ayan o, tingnan natin. Ang daming piga. Yan, kulay orange pa mga kapaders. Pag iyan mawaswas na ng ugbon, kulay itim na dapat yung pigang iyan. Ating alpasan muna ito para makaugbon pa. Yo, sige, langoy. Pagtago ko sa butas, baka masumpungan ka ng kasamahan ko. Yan, ating sungkitin. Yan, layo. Sige, layo. Mag-ayo kayo at magpakarami. Nasaan na daw yung kasamahan ko, baka masumpungan ko pang iyon. Yon, na ito, dalawang nukos. Ako naman nakasumpong. Alin kaya unahin ko sa dalawang ito, yung malaki, yung maliit. Itong malaki. Aroy, sala, hindi tinamaan. Nakailag, wala pati yung dalawang nukos. Na ito, kanuping mga kapaders, nakasuot. Pasiguro uli pagpana nang di makatakas. Yari ka na naman. Kwartan linaw na ito. Ano daw kaya kung maraming huling kasamahan kong dalawa? Si Kadebers Rico, saka si Kadebers Ingo. Tatlong buso kami mga kapaders. Tiyaga-tiyaga lang tayo kahit may buwan. Yon, na ito, snapper na naman. Malaki ang mata. Huli ka dyan. Gigitikin ko sana, baka sablay na naman sa gitikan. Baka tama yung pinakambatok, makapunit na naman. Nakakadala pumain ng isda pag nai-reject, sayang. Hindi naman pala sayang, naiulam naman. Panibagong hanap na naman tayo. Dito sa butas. Baka may nakasuot na naman dito. Yun, tibos. Buntot lang ang nakalabas mga kapaders. Dito sa kabilang butas, ating sisilipin. Baka nandito ang ulo. Ating susungkitin palabas para umatras doon sa malaking butas. Nandito yung ulo. Sungkit, labas. Labas dyan. Ating balikan sa kabila, baka nandito na. Uy, wala dito. Uy, na ito, umatras na mga kapaders. Huli ka dyan. Aroy. Aba, persado mga kapaders, naroon na sa kabilang butas. Sinili yung pana ko. Ay, iba talaga pag malaki ang isda, persado. Pang-ihaw ka bukas ang aking inakay. Malakas kumain ang aking inakay pag ganito ang ulam, kasarap, matabang bibiya. Dalawa kaya ang palayaw na pangalan ng isda na ito, bibiya saka tibos. Hanap tayo ng isda. Na ito, rodilyo, kasalubong natin.
Muntik pang sablayan. Akala ko hindi magigitik, mga kapaders. Ayos tong pandagdag na naman. Pag dito talaga sa kalautan, malaki ang rodilyo. Kagandahan sa malaki sa isda, matimbang pa. Hanap pa tayo ng isdang mapana dito sa butas. Naroon may nakasuot, nakalabas ang ulo. Ano kaya ito? Ay, surahan. Naan kaya mata na ito? Ala, bahala ko siyang tamaan. Sa pisngi tinamaan, mga kapaders, yon. Akala ko namata. At kung namata yan, nasintro ang gitikan na yan, huli yan, walang kapalag-palag. Pandagdag pambinta ito bukas na naman, surahan. Dito sa butas, may maitim. Uy, malaking balangitan, mga kapaders. Papasutan ko sa bibig ng pana, sana tamaan. Yun, huli ka. Ay, nakabulot. Ating otruhin. Yun, tinamaan. Tinamaan sa katawan, mga kapaders. Yung parang nagitik, ay hindi. Ay maganda, hindi ito makakasabid. Sa pana ko, may nagturo sa akin itong silent viewers na parapana din, nanonood ng mga video ko. Panain ko sa parteng buntutan, nang hindi daw makasabid sa pana. Yan, ginaya ko, mga kapaders. Hindi nga talaga nakakasabid pag ito lang sa parteng buntutan. Pag sa parteng ulo kaya, nakakasabid daw kaya. Kaya naurugado ang stainless. Ayos, maganda yung turo sa akin. Hindi nakakasabid sa stainless sa pana. Magpapatulong ako sa kasamahan ko para magitik ito. Nais si Kadir si Rico, malapit na sa akin. Yan nga pala ang magitik na yan. Kagandahan sa pana niya, salbatana, walang sima. Yon, pinana, mga kapaders. Masama ang tama kagad. Sa ulo pinupuri Kadir si Rico, kailangan buhay pa. Pangalawang pana, yon, inugtulan. Pangatlo, sala, hindi tinamaan. Ay, meron pong magitik, malikot. Mahihirapan kami na ito dito. Ayan. Pang-apat. Ay, salamat, nagitik din Kadibis Rico. Huli na ito, aming pinagdalawahan, mga kapaders. Yung pana kung hindi nakamot sa parteng katawan, naroon pana Kadibis Rico, nasa may parteng ulo. Dadaingin ko pala ito, mga kapaders, bukas. At pagkadaing, pipirtuhin ko. Ayan, mga kapaders, maahon na rin kami. Mawi na. Dito na nga pala kami sa bahay, mga kapaders, nauwi pala ang kami galing laot. Kulang-kulang isang kahol man aming huli sa tatlong buso. Magandang klaseng isda aming napana dun sa bahura. Salamat Lord na marami sa biyaya mo na pinagkaloob sa aming apat. Ayos na naman itong pambigas bukas na umaga pag ito naibenta. Pupuntahan namin ngayong gabi yung buyer, yung bibili ng isda, kung bibili pa ng isda. May nagsasabi kaya, mahal daw kaya bumili ng isda yung buyer na yon. Wala mang mawawala kung susubukan namin. Ayan, mga kapaders, bukas na lang tayo magkita-kita kung magkano kami kikitain. Magandang umaga sa inyong lahat, mga kapaders, na ito ang aming kabintahan sa isda. Halos pares lang ang presyo, mga kapaders, hindi naglalayo. Pero ayos na rin yan. Ang importante, may pambigas kami, may konting dilensya. Ang aming kinita sa isda, mga kapaders, ay 2,430, ang gastos 360, ang natira 2,070 divide 4, bawat isang partihan 517. Ayos na ito. Makakabili ng 5 kilong bigas. Bawi lang sa susunod na laot. Baka susunod na laot, makajak pa tayo. Nagpapasalamat nga pala ako sa mga silent viewers, subscriber na patuloy na walang sawang sumusuporta at laging nanonood ng mga video sa YouTube. Saka din po sa mga di skip ng ads. Maraming salamat nga pala sa inyong panonood. God bless. Ingat po kayo lagi dyan. Next episode tayo ulit magkita-kita, mga kapaders.